So, if you want to walk with God daily, strengthen your faith. Speak His promises over your life. Trust Him even when you don't understand. And remember, faith is not about seeing, it's about believing. The more you trust Him, the closer you will walk with Him. Isaiah 41, verse 10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Ang verse na ito ay napaka-powerful reminder ng unwavering presence ng Panginoon at suporta niya sa ating buhay. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasayo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, akin tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay na aking katwiran. Kapatid, meron ka bang takot? Para ka bang nangangapa sa dilim? Minsan, paramdam natin nag-iisa lang tayo at walang kakampi. Gayon paman, ang pangako ng Diyos ay para mapanatag tayo na kailanman hindi niya tayo iiwan sabi niya na huwag tayo matakot for He is with us. Siya ay kasama mo. So kung gusto mo siya maramdaman araw-araw, ay araw-araw ka rin magparamdam sa Kanya. At banggitin mo yung pangako niya. Itong verse na ito, at ang pangako ng Panginoon, ulitin natin, Fear not, huwag kang matakot for I am with you. Be not dismayed for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my right use right hand. Pangako ng napakasarap. Napakasarap marinig na sinasabi sa atin ng nag-iisa at makapangyarihang Diyos. Palaguin ang pananampalataya. Trust in Him. Kahit, kahit wala kang naiintindihan, basta manalangin ka lang at tawagin mo siya. He will never abandon you. Habang pinag-usapan natin ito, Kumahasakan, aware ang Panginoon sa lahat at bawat nating struggle sa buhay. At siya ay actively working to support and sustain you. Iniimbitahan niya tayong ilagak sa Kanya ang lahat-lahat ng dalahin natin sa ating buhay. Tara kapatid, ipanalangin natin yan. Marikang yumukod o ipikitang yung mata. Anyayahan natin ang presence ng ating nag-iisang Diyos. Panginoon, maraming salamat sa pangako mo. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Napasarap, Panginoon, lumalapit kami sa iyo. Marami kaming dalang takot at uncertainties. Gayunpaman, nakakapit kami sa iyo. Tulungan mo aming magtiwala sa iyong pag-ibig, O oh Diyos, at kapangyarihan na hindi kabibitaw sa amin sa mga challenging times sa aming buhay. Masumpungan namin ang iyong loving comfort at ang iyong presence at ang iyong pagmamahal, O oh Diyos. Uphold us with your righteous right hand at bigyan kami ng kapayapaan as we surrender our worries to you. Sa iyo ang papuri, Panginoon sa iyo ang pagsamba. Ang lahat ng ito ay sa pamamagitan ng aming Panginoon na tagapagligtas na sa si Yesus. Amen. Salamat kapatid. Sama-sama tayo araw-araw. Bisitahin mo ang page na ito. Kaya i-like at i-follow mo. At sapagkat dito, araw-araw tayo nagsusumiksik sa presence ng Panginoon. Nagpaparamdam tayo sa Kanya. Kaya mararamdaman din natin ang Panginoon sa ating buhay magkita ulit tayo Boas.